Palitan po natin ng bago yan mga idol. So, ito yung bago natin order. So palitan natin. Kasi sunog na ano to, nangyari na putol. So ito yung bago. Ito yung luma natin. So same lang po sila ng dimension. So tanggalin na po natin itong luma, then palitan na po natin siya ng bago. So itatama nyo lang ho yan dito pagkakabit. So kailangan lang po natin siyang lagyan ng tape na maliit. Ito po kasi dito, minsan baka magdikit po siya dito sa bakal. Kaya pwede po natin itong i-adjust. So ilagay po natin siya dito para po hindi po magdidikit. Hindi po siya didikit dito sa kanyang plate. Yan. So model po nito ay Broadway 300 watts. Yan, 8 ohms. So compression driver po siya. So palitan na po natin. Yan. Saka po natin patong to. So allen wrench po yung ano niya, mga bolts. Hindi po siya normal na screw. So allen po siya. Yan.
O kuya, ang balat mo ah, kuya.
Yan. So, yan, okay na siya mga idol. So, ganyan lang po siya kadali palitan ng kanyang compression driver. So, ito po siya. Ganyan lang po siya kadali. So, meron po itong ano, link sa inorderan ko. So, sa gusto po malaman kung saan po yung legit na store, so comment nyo lang sa baba mga idol. And bibigay ko po sa inyo yung link nito. So, yan. So, kakabit ko na po siya. So, ito yung ano natin, horn na gamit. Then, yung ating capacitor na gamit ay ano po siya, 3.3 farad na capacitor. So, ito po yung gamit natin. So, ikakabit ko na po siya. So, yan na lang muna mga idol ang ano for today's video natin. So, like, share, and subscribe, and follow for more videos mga idol.